Hello mga kalabidabs, welcome to my channel, and for today's vlog and pag-uusapan natin yung ganitong notification.
So eto nga mga kalabidabs, no, early in the morning nakareceive tayo ng ganyan. So kapag nakakita po kayo ng restriction policy at may mga nakatag at may link, please wag niyo po yung i-open. No? I-try niyo po i-check yung kanyang page at makikita niyo zero following. So nakikita niyo zero followers pa. So ang gagawin niyo mga kalabidabs ay uh, wag niyo po yung i-click. Bagkus, no, hanapin niyo po yan, nakikita niyo po yan, no, kung copy link or report. So ito po ay i-report niyo po yan. So kasi ito niya, hindi po yan gagawin ni Facebook dahil ang policy po, kapag kayo naka-violate, automatic po yan, uh, private po siyang ma- magbe-message sa inyo at walang mga ganyang nakatag. So ang gagawin nyo ay i-report. After nyo i-report, i-block nyo po yan. Okay, i-block nyo po yan kasi hindi po yan yung Facebook mismo. Ang Facebook again ay um, doon po yan sa inyong uh, mismong account mag-message, hindi po yan nagpo-post at magtatag. So hindi nyo na po yan makikita once na na-report at na-remove nyo na po o na-block ang kanyang account. Thank you. So ingat-ingat po tayo para hindi ma-hack ang ating Facebook page.
So, iyan mga kalabidabs, no, as you can see, nakikita nyo dyan ang pangalan ng kanyang uh, notification ay Restriction Policy. So, medyo mag-aalala po kayo kapag nakareceive po kayo ng ganyang notification, no? Yan po yung magiging pangalan ng kanyang page. So, pag click nyo po yan, ito ang makikita nyo. So, ngayon mga kalabidabs, wag na wag nyo po yang i-click na link. So, pag nakikita po kayo ng link dyan sa kanyang uh, post, at the same time may mga nakatag na names, wag na wag nyo po yang paniniwalaan. So, nung chinek ko kasi yung page na yan, zero followers yan and um, zero following. So, talagang masasabi ko na hindi legit yung page na yan. At si Facebook po mga kalabidabs, lagi po natin tatandaan na kapag naka-violate po tayo, personal pong magbe-message yan sa inyo, hindi po yan magpo-post at hindi rin po yan magtatag. Kasi parati pong, uh, kahit ngayon copyright, diba, makikita natin na um, parang ikaw lang yung makakakita, only you can see this post. So, ibig sabihin, uh, this uh, message, no? So, naka-private po yan na naka-message sa'yo. Walang ibang makakakita kung ano yung naging violation nyo. Parati nyo din i-check yung inyong dashboard. Sa dashboard po kayo mag-check kung mayroon po kayong violation or wala. So kapag nakakita po kayo ng ganyan, i-report nyo na po yan at uh, i-block. So automatic po yan, um, tatanggalin niya ni Facebook. At the same time, maiiwasan po na ma-hack ang inyong account. So yun po ngayon kasi mga kalabidabs, yun di ba katulad ng na, na tutorial ko dati, yung na-message ko sa inyo dati, na yung mga um, nag-o-offer ng mga paid advertisement on your page, kailangan gawin mo silang admin, et cetera. So yun ay isa sa mga um, pandaraya nila, ay pang panghahack nila. So ngayon naman, since siguro madami na yung nakakabuking sa ganong strategy, ginagamit na nila ngayon yung logo at pangalan ng Facebook para makapagbiktima ng mga um, vloggers, no? Or mga influencers. So ingat-ingat po tayo kapag nakakita po kayo ng ganyang post. Again po, automatic po ninyong i-report at i-block ang Facebook page na yan dahil hindi po yan legit kay Meta. Hindi po yan legit na page ng Facebook o ni Meta. Thank you!